Paano nga ba tayo magsusurrender ng ating buhay sa Diyos? So may tatlong points tayo na pag-uusapan ngayon. B M G, offer God your body, offer God your mind, and offer God your gifts. So number one, offer God your body. Ialay mo ang iyong sarili. Sabi sa Romans twelve one, kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap sa inyo na ialay ninyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba nyo sa Diyos. Ang pinapatungkulan ng masaganang habag ng Diyos ay yung mga ginawa niya mula chapter one hanggang chapter eleven. Ayon sa mga naunang chapters ay mababasa natin doon na tayo ay makasalanan. Tatanggap tayo ng kaparusahan. Tayo ay patay spiritually. Pero binigay ng Diyos yung kanyang anak upang bayaran ang ating mga kasalanan. Sabi pa na sa pamamagitan ng banal na Espiritu ay pinanganak tayong muli. At kung ipinanganak ka ng muli ay meron na tayo ng kapayapaan sa Diyos. Hindi na tayo matatakot. Tayo ay binigyan na ng buhay na walang hanggan. At ang mga ito ay dahil lamang sa habag ng Diyos sa atin. Hindi tayo karapat-dapat para kahabagan, pero nahabag ang Diyos sa atin. At ngayon sa chapter twelve, sinasabi niya sa atin, dahil sa habag ng Diyos ay ialay ninyo ang inyong sarili bilang handog na buhay. Pero paano natin gagawin yung pagiging handog na buhay? Sa pamamagitan ng buhay na pagpapagamit natin sa Diyos sa katuwiran, kabanalan at mabuting gawa. Nung binanggit ni Pablo yung pagiging buhay na sakripisyo, ay naintindihan ito ng mga tao noon. Kasi nung araw, nagdadala sila ng mga hayop noon para isakripisyo sa templo. Yung mga hayop na isasakripisyo nila ay maingat na pinipili. Kailangan wala itong depekto. Tapos ibibigay nila ang mga ito sa pari at yun naman pari, gigilitan niya yung hayop at ang dugo ay isasahod sa isang timba. Lahat ng parte ng hayop ay gagamitin. Yung dugo, yung taba ng hayop, yung kanyang laman, yung balat, mga paa. Yung dugo ay isprinkle para sa pagpapatawad ng kasalanan. Ang taba naman susunugin para maging mabangong handog sa Diyos. Yung laman naman lulutuin para pagsaluhan sa kanilang fellowship. Yun namang balat at mga paa ay susunugin sa labas ng kampo. Ang lahat ng parte ng sinakripisyong tao ay merong pinaggagamitan kahit na yung mga abo nito. Alam mo, sabi ni Pablo na ganyan tayo, na bilang mga alagad ng Panginoong Hesus ay ganyan ang klaseng surrender ang gusto ng Diyos sa atin. Ibibigay natin yung lahat-lahat. Ibibigay natin ang buong sarili sa Diyos na wala tayong itatago. Yung mga hayop ay naging patay na sakripisyo, pero ikaw na naging alagad ng Panginoong Hesus ay tinatawag niya ngayong maging buhay na sakripisyo.
Nakakalungkot lang dahil ang buhay na sakripisyo ay minsan pumapalag, tumatakbo doon sa altar. Sabi niya, Lord, bibigay ko na yung sarili ko sa altar. Kaya lang dahil sa, naku, kailangan ko gawin to, kailangan ko ganyan. Uh, umaalis sa altar at tumatanggi maging sakripisyo o handog. Bakit? Kasi tumatanggi yung kanyang laman na sumunod sa Diyos. Kaya kung nananaig pa din sa'yo ang iyong pansariling kagustuhan, ay ang alalahanin mo yung habag ng Diyos sa iyo. Gusto niyang isaalang-alang mo ang ginawa ng Panginoong Hesus sa iyo. At dahil dito, ibigay mo na din ng buong buo ang iyong sarili para maging buhay na handog ka sa Kanya. Noong araw si F B Meyer ay nakaramdam na merong kulang sa kanyang buhay at sa kanyang ministry. Yung kanyang ministry ay hindi lumalago. Na-realize siya na marami siyang susi na binigay sa Diyos. Kaya lang, merong isang susi ang hindi niya binigay. Merong isang kwarto sa buhay niya ang hindi niya pinapapasok ang Panginoong Hesus. Kaya ang naging epekto nito sa kanyang buhay ay kakulangan ng peace, kakulangan ng kagalakan at kawalan ng interes. Alam mo, nagsimula lang siya makaramdam ng kagalakan nung ibinigay na niya yung huling susi ng kwarto niya sa Diyos. Na parang sinasabi niya, Lord, ikaw na ang manguna sa akin. Lahat-lahat ng buhay ko ay sa'yo na. Ikaw na yung aking ruler. Ikaw na yung aking boss. Ang lahat ng meron ako ay sa'yo din. Nakakalungkot kasi may mga tao na nagsasabi sa Diyos na, Lord, sa'yo ang puso ko at sa'yo ang isip ko, pero hindi pa ako pwedeng sumama sa'yo. Hindi pa ako pwedeng magpagamit sa'yo. Kaibigan, kailangan ng Diyos ang iyong puso, kailangan ng Diyos ang iyong isip, pero kailangan din ng Diyos ang iyong katawan, ang iyong buong sarili. Naalala ko, may isang church sa San Diego na merong statue sa harap. Now, hindi ko sinabi na itong rebulto ay ang Panginoong Hesus at sambahin natin. Hindi. Hindi, hindi pwedeng mangyari yon. Dahil ang Diyos ay hindi pwedeng maging rebulto. Meron lang akong gustong i-illustrate kaya ito kinukwento ko sa inyo. Kasi ang nangyari ay may mga taong napagkatuwaan na putulin yung kamay ng rebulto. Pero sa halip na ibalik yung mga kamay ng statue, ay alam mo ginawa ng mga tao sa church na iyon? Gumawa sila ng isang plaque at sinulat nila doon, I have no hands but yours. Na-realize ko na sa Romans chapter twelve, tinuturo sa atin na tayo ang katawan at mga bahagi ng Panginoong Hesus. Sabi sa verse five, gayon din naman kahit na tayo'y marami, nabubuo tayo sa iisang katawan ni Kristo at tayong lahat ay bahagi ng isa't isa. Na-realize ko since umakyat ang Panginoong Hesus sa langit, ang sinasabi niya sa atin ay tayo bilang mga alagad niya ang kanyang katawan, kamay, bibig at iba pa.
Nung ang Panginoong Hesus ay nagkatawang tao dito sa lupa, ay nagministeryo siya sa atin sa pamamagitan ng pisikal na katawan. At nung bumalik na siya sa langit, ay nagministeryo naman siya sa atin ngayon sa kanyang spiritual na katawan. Tayo ang katawan ng Panginoong Hesus. Nakikilos naman para magministeryo sa mga taong nililigtas at minamahal ng Diyos. Kaya nga, kung may sakit ang mundo natin, gamitin natin yung ating kamay para magbigay ng kagalingan. Kapag malungkot ang mundo, kailangan nila yung boses natin na makakapagpalakas sa kanila. Gawin natin, kausapin natin sila. Kapag nadapa ang mundo, kailangan nila ng tutulong sa kanilang tumayo, ay kailangan natin mag-volunteer at tumulong. Kailangan ng Diyos ang kabuuan ng katawan natin kasama ang ating emosyon, pag-iisip, pagnanasa, pagpaplano. Yung ating katawan ay nagre-represent ng buong pagkatao. Ang ibig sabihin ay kung gusto mo maging tagasunod talaga ng Panginoong Hesus, ay sa habag ng Diyos sa iyo ay lalakad ka sa katuwiran, lalakad ka sa kabanalan, ibibigay mo na ang lahat-lahat sa Diyos. Ipapagamit mo sa Diyos ang kabuuan ng lahat na meron ka para sa glory niya. Si Florence Nightingale ay thirty years old noon nung nagsulat siya sa kanyang diary. Nakalagay dito, I am thirty years of age, the age at which Christ began His mission. Now, no more childish things, no more vain things. Now, Lord, let me think only of Thy will. At doon nagsimula ang mga dakilang accomplishments niya. Nakilala si Florence sa kanyang pagtuturo sa mga nurses kung paano aalagaan ang mga sundalong nasusugatan. Nagpaumpisa siya ng sanitation at hygiene sa isang hospital noong araw dahil maraming namamatay kasi madumi yung hospital. Pero ito ay inayos niya. Gumawa din siya ng kauna-unahang eskwelahan para sa mga nursing students. Siya rin ay author ng maraming libro at isa siyang malaking impluwensya patungkol sa medical care at public health na sinimulan sa India. At marami pa siyang ibang accomplishment na nagawa. At nung tinanong siya kung anong kanyang sikreto, alam mo sabi niya, well, I can only give one explanation, that is, I have kept nothing back from God. Kaibigan, ang lahat-lahat binigay ni Florence sa Diyos. Ang ibig sabihin, ang motivation niya kung bakit niya ginagawa ang mga mabubuting gawa niya ay dahil binigay na niya ang lahat sa Diyos. Gusto niyang maglingkod sa Diyos. Gusto niyang i-offer ang kanyang buhay sa Diyos. Kaibigan, anong bagay ang ayaw mo bitawan para makumpleto ang pagsuko mo sa Diyos? Narealize ko, hindi lang nag-commit si Florence, kung hindi nag-surrender din siya sa Diyos. Wala siyang itinira sa kanyang sarili. Now, anong kaibahan ng commitment at ng surrender? Kapag ikaw ay nag-commit, ay ikaw pa rin ang may control sa iyong sarili. Maaring nag-commit ka na manalangin, mag-aral ng Bible, magbigay ng pera, mag-commit na mag-lose ng weight, pero ikaw pa din ang may choice kung itutuloy mo ito o hindi.
Yung surrender, kakaiba. Para itong tinutukan ka ng baril at sinasabi sa'yo, taas mo ang iyong kamay. Tataas mo talaga ang iyong kamay nang ibig sabihin, gagawin mo ang lahat ng sasabihin ng taong nagtutok ng baril sa'yo. Ang ibig sabihin, wala sa'yo yung choice. Kung hindi, ang may control na sa'yo ay yung nagtutok ng baril sa'yo. Nakakalungkot kasi maraming tao gusto lang ng commitment pero ayaw ng surrender. Bakit? Kasi gusto nila na sila pa rin ang may control sa kanilang mga choices. Halimbawa, pwedeng sa isang discipleship group. Sabi niya, sasali ako, magkukumit ako every week. Pero pwedeng hindi siya sumuko. Kaya kapag naging mahirap ang mga sitwasyon, naging busy o nagkaroon ng problema, sasabihin niya, saka na lang, may aayusin kasi ako. Kaibigan, ang kailangan ng Diyos sa iyo ay hindi lang commitment, kung hindi surrender. Ibibigay mo na sa Kanya ang control. Hindi ito nakasalalay sa kung gusto mo o hindi. Hindi ito nakasalalay sa convenience mo o mahirap na sitwasyon na pinagdadaanan mo. Kung hindi ang iyong ikikilos ay nakasalalay sa kung ano ang gusto ng Diyos na gawin mo. Bakit ba tayo magsusurrender? Kasi bukod sa habag ng Diyos sa atin, ang sabi diyan, ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Ang ibig sabihin ng karapat-dapat sa talata ay logikos o sa English ay logical. Ibig sabihin, it makes sense. It's only right na i-offer natin ng buo ang ating sarili sa Diyos. Dahil namatay siya para sa iyo at ngayon naman, ito ay logical at reasonable na mabuhay ka naman para sa Diyos. Ang ibig sabihin ng karapat-dapat ay dahil sa sinuot ng Panginoong Hesus yung koronang tinik, karapat-dapat lang na gawin mo siyang hari ng buhay mo, na siya na ang masusunod sa iyong buhay. Sabi sa First Corinthians six twenty, sapagkat binili na kayo sa isang halaga, kaya't gamitin ninyo ang inyong katawan upang maparangalan ang Diyos. Wow! Ang ibig sabihin, dahil binili na tayo ng Diyos, ang ibig sabihin, yung ating kaligtasan hindi libre. Para sa atin ito ay libre dahil regalo ito sa atin ng Diyos. Pero para sa Diyos, ang kaligtasan ay hindi libre dahil kailangan bayaran ang kaparusahan ng kasalanan natin. Totoo na hindi tayo ang nagbayad para sa kaligtasan natin, pero ang nagbayad ay ang Panginoong Hesus. Ang pinangbayad niya ay ang kanyang dugo. At dahil dito ang sinasabi ng Diyos, gamitin ninyo ang inyong katawan upang maparangalan ang Diyos. Ang ibig sabihin, hindi na ikaw ang masusunod sa sarili mo, kung hindi ipapagamit mo na ang iyong katawan, ang iyong sarili para sa karangalan ng Diyos. May isang kwento noon patungkol kay Alexander the Great na hari ng Macedonia. Siya ang sumakop sa Asia Minor, Syria, Egypt, Babylon at Persia. Ang dami niyang sinakop at isang araw nga ay pinuntahan ni Alexander the Great kasama niya yung kanyang mga sundalo ang isang syudad. Pinatawag niya yung hari ng syudad na yon at sinabi sa kanya, Mag-surrender ka na sa akin at ang lahat ng nandyan sa loob ng iyong mataas na bakod. Alam mo, tumawa yung hari. Bakit ako magsusurrender sa iyo? Eh, wala ka naman magagawa para saktan kami. Kaya nagpasya si Alexander na i-demonstrate sa hari kung bakit kailangan niyang sumuko sa kanya. Inutusan niya yung kanyang mga soldiers na pumila ng isang hanay at, at pinagmarcha niya ito papunta sa bangin. At nasaksihan ng mga tao dun sa syudad na yon na mga nag-uusyoso. Nakita din nila na yung mga nagmamarcha na sundalo ay talagang pumunta dun sa bangin. Walang sabi-sabi, walang reklamo, kundi tuloy-tuloy na naglakad hanggang mahulog sila sa bangin at mamatay. At pagkatapos ng sampung sundalo na naglakad, nahulog, namatay, ay pinag-utos ni Alexander na bumalik na sa kanya ang mga sundalo. Alam mo, ginawa ng mga tao sa syudad at nung hari ay sumuko sila agad kay Alexander the Great. Na-realize ng mga tao dun sa syudad na yon na kung ang mga sundalo ni Alexander ay handang mamatay sa utos ng kanilang leader, ay hindi magiging imposible para sila sakupin nito. Na-realize ko na yung mga sundalo ni Alexander ay nagpakita ng total surrender. Kung ang mga tao na ito ay nagpakita ng total surrender sa isang tao lang na hari, ay marapat lang na mas higit pa ang pagsuko natin sa Diyos dahil siya ang hari ng mga hari. Kaibigan, tanong mo ito sa sarili. Kung sinasabi mong tinanggap mo na ang Panginoong Hesus bilang Lord, ay nakanino ang iyong loyalty? Kanino mo sinusuko ng buong buo ang iyong buhay? Sino ang nasusunod ngayon sa iyong buhay? Tandaan mo na ang hinahanap sa iyo at sa akin ng Diyos ay one hundred percent surrender. Sabi ni Charles Stanley, if Jesus is not Lord of all, He is not Lord at all.